Swerte tayo ngayon guys ha. Eh. Grabe oh. Wala pa lang ganong huli to. Ayun eh, yung mga Ayun na guys. Ano so, yun? Tatalo na na yung mga yun. Ay, may malaki yung tulipot. Ano kaya yun? May malaki. Grabe guys. Dahin nating huli Grabe. oh. Laki na ito. Sarap si Bako. Iyaw ba na ito. Natabuan ako na bulig. Baka makatalo na yung bulig. Iyawin. Sayang. Sayang. Oh, ang okay, upay sa tilapia. Kalaki yun. Laki yun. Laki yun. Kapag yung tilapia oo oh, hey. oh. oh. huh? Grabe, oh. Grabe. Oh. Grabe guys. No, uli. na kami ng pag-asa. Parang walang huli. Parang walang huli. Yung pala Yung pala eh. may class na. May biyaya pala nakarating sa atin bukano. Hmm. Kasi huwag tayo mawalan ng pag-asa eh. na pandaw. Ayun guys oh. Grabe na to. Ang usay mo, Michael Tan, ang marinduka. <laughs> <laughs> ang mahings ka, ang marinduka. Ayun eh, po. Pinapan oh. na po yung Dragon Bobo. Mamaya po, lilipat tayo doon. Tignan mo natin okay, yung mga huwag mo natin. Ano, na oh. rin. Ayun po. Ayun nakaka-focus ka at di nakaplay ayun guys dahing huli oh ganda lang ah, isa ko sasaring to puno na isa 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 hindi na alam guys paano gagawin dahing pumasok ay, ko. Hindi eh, sa ilalim, sigurado lulubugin nila eh. Ayan po si pare ni ano, kami yung panira Ayan guys oh Grabe, abot abot ang biyaya natin Tiyakbok, puno yan Puno nga ito May ilang screen pa po Ayan, marami din laman Ho? Oh? Hindi ka nagjijok? Joker yun. Mayroon pa nila <laughs> joker <laughs> rin Ayun guys tinatanggal yung tali. Ah. Ayan na po, guys. Sinali na po kasi Pako Adrian. Ayan. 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 Po po. Ano May malaki. Tilapia Tilapia. Ay, hindi. Ayaw. Ayaw, Wala, ko. Wala na paglalagyan. Grabe guys, Grabe na to alisis yun ah nagsit eh, naman sa akin bak, tawag ako guys nagbabalik po kami, eto po lara po naman na ilagayan namin ayan pa yung kanina oh hindi namin nasa hanggang tuwuli si master Jun? pinaiwan yeah. namin dun, bahala na ka kasi ah mm -hmm. punta rin, lumusok ko na Grabe huli ngayon do Dumag sa isda si Bobo <coughs> So papandawin na po yung pangalawang dragon bobo Ay sero ah Ay, Ayun grabe huli natin nga Ano ba? Oh dami yun Puro pangat yun eh. Ay Daingin po Daingin Ay, tumata tumatalo yung guys tumata yung ano dino Ayun o no? Kuwang kuha sa camera Tingapan daw na po yung ano yung pangalawang dragon bobo po Ay ayun o, kitang kita o Taas nang guys ah ay si Marin Pangalawang dragon bobo po guys Pinuwi po nila yung unang huli. Kasi puno po yung lalagyan. Yan, tiyak, maraming hipo niyan. Ay, sibok. ko. Dahing huli ngayon, ang grabe. Ayan po ah. Ay. Thank dahi dahing hipon eh pareyo sinisimot pa po. Na rin nando eh oh konti dito ang daming tao nakakain naman marami na rin naman marami ani maglalakad din eh ay memang hipon pa po ay no? sige sasabit ko hindi ni pun. Eh. Oh. Ah, kita ni guys. Grabe oh. Wala pa lang ganong huli to. Eh, hey, mga malalaki po Guys, hey, sisalin na po yung pangalan Dragon Bobo. Tayo mo, kid. Salin lang to. E bukod yung maraming hipon. Bukod. po. <laughs> <laughs> Natatakot sa buhay, Ayun na po. <laughs> Hindi, sasalan na yung pangalan dragon bobo. Tapos ayun po yung ano, yung maraming tumatalon. Ano mga kaltan? Kamusta yan? Ha? Ano lagay? Di mo palagay? Di Naku, mukhang ano yata eh. Mukhang puno. Mukhang hindi mabuhat. Lagi ina malaking screen. Yung pangalawa po. Magaan. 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 Kaya pong buhat eh. Ayan uy, may butaret May butaret lang Bakay, malaki. Ay, Baka malaking bulig yung buk Ayan siya buk Ayan po Ayun na guys. Oh, ano natatalo na niyo na. Saka <laughs> wala pa yung butaret. wala yung butaret. Wala po. Basot yun, basot. Magaling yung butaret ngayon ha. Magaling. Pahusay na nila lang.